Hello guys! Magandang hapon po sa inyo lahat. So for today's video ay magluluto po ako ng aming isnakan ng aking three sons. So tara na po at samahan niyo po ako magluto ng bibingka. At syempre sa kawali ko lang yan guys lulutuin. Guys, enjoy watching po. Ayan. So ayun na nga guys. So wala akong dahon ng saging kaya pumunta ako dun sa bahay ng friend ko at nakihingi ako dyan ng dahon ng saging. So ayan na nga guys. So kumuha lang ako ng konting piraso lang ng dahon ng saging. So ayan na nga yung ating mga ingredients dyan. Yung ating ready-made na na pambibingka at may niyadyad na tayo dyang cheese at yung ating pig slice na itlog na maalat. So ayan na nga at pinainit ko muna yung ating dahon ng saging dyan para hindi magsira-sira or maghati-hati. So ayan na nga guys, so nagpainit ako dyan ng kalahating cup lang ng tubig at dyan ko nilagay yung ating coconut powder para matunaw yan guys. So ready na nga siya guys, kasama na siya dun sa box. So ayan, hinalu-halo ko lang yan guys. At i-next natin dyan ilagay yung ating uh, bibingka mix powder na at ilagay na natin dyan sa ating coconut powder na tinunaw natin dyan sa mainit na tubig, sa one half cup lang na tubig. Ayan. So sinama ko na yan dyan guys, yung ating bibingka mix powder. At halu-haluin lang natin yan guys para matunaw. Siyempre, ma-dissolve yung ating powder na bibingka. At maglalagay din pala ako dyan guys ng dalawang pirasong itlog. Yung medium size lang, yung medyo malaki-laki. Ayan, tunawin lang natin yan guys. And yan, maglagay na rin tayo ng dalawang eggs. Ayan, ako guys, try nyo to at masarap. Big try ko lang siya guys sa kawali. Pero nakalagay siya dun sa box is sa oven. May oven naman ako guys, kaya lang medyo nagtitipid ako sa kuryente, char. So, pig-try ko lang siya guys sa kawali. Nako, kaya kung wala kayong oven, okay lang pong lutuin nyo to sa kawali. At ang sarap guys, hindi rin kayo magsisisi guys. So, ayan na nga at naglagay na ako dyan ng margarine sa ating dahon ng saging para hindi dumikit yung ating bibingka mamaya. Ayan, after nyan ilalagay na natin dyan yung ating pigmix na bibingka. At lulutuin lang natin yan guys sa thirty minutes sa mahinang apoy at tatakpan lang natin yan guys. So tara na at isalang na natin yan guys sa apoy. Nako guys, try nyo lutuin to guys. Magugustuhan na naman ng mga anak nyo guys. At nako, syempre tamang-tama to sa padating ngayon na Kapaskuhan, diba? Usually nakakakain tayo ng bibingka pag tuwing Pasko lang. Ngayon, pwede mo na siyang maluto guys kahit hindi Pasko. Ayan na nga, after twenty minutes, nilagay ko na dyan guys yung ating itlog na maalat. At syempre yung ating niyadyad na cheese. Syempre, mas maraming cheese guys kasi mahilig sa cheese yung mga anak ko. Kaya dinamihan ko ng cheese saka itong itlog na maalat. So, tamang-tama yung lasa niya guys kasi medyo sweet yung ating bibingka. So, medyo may something Salty siya kasi gawa ng ating cheese at ng ating itlog na maalat. Sarap nito guys sa kape. Nako guys, try nyo to at hindi kayo magsisisi. Nako, comment nyo sa akin pag nagluto kayo nito guys. So guys, ito lang yung aking video today. Sana ay nagustuhan nyo. At salamat po sa lahat po ng nagsishare ng aking video at sa lahat ng nagla-like, comment. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo sa Momshie and Three Sons. Ayan, sa mga hindi pa po naka-follow ng aming page, pa-follow na lang po. Ayan. So guys, thank you for watching and see our next video again. Babu! Tara na guys, at tikman na natin nga pala to. Nakalimutan ko, char. Kumuha na rin po kayo ng plato nyo at samahan nyo kung kumain itong aking bibingkang sobrang laki. So guys, bye! Babu!